Gusto ko din po sanang tulungan yung mama at papa ko po. Tapos nag-aaral pa po yung kapatid ko.
Oh, wala, hindi ko na problema yun, May.
B! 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 Andyan na siya. Andyan na.
May?
Oo. Oo, andyan na.
Hindi naman, andyan na siya.
Oo, sabihin mo ngayon, B.
Nag-video ka?
Oo, nag-video ko para ano natin to. Sabihin mo ano yung gusto mong sabihin, ha?
Oo, syempre.
Para ano, nako.
Oo, kanina ko pa yung inaantay.
Ano na, ano na eh.
Stress ako, be.
Stress na talaga eh.
Oh.
Oh, andyan na siya, oh. Sipag ni Wonder Kasambahay Vlog.
Buti naman nandito ka na.
Oo.
Kasi ano, ganito, May. Kanina ka pa namin inaantay kasi may gusto kami sabihin sa sayo. Kasi ano, ito prangka-prangkahan na to ah, be.
Oo, oo, siyempre, kailangan yun.
Kasi ano eh, na-stress kami. Pasensya ka na ha, huwag mong damdamin kasi nag-usap kami ni tito mo kagabi. Yun yung napag-usapan namin at napagdesisyonan namin.
Kaya nga.
Kasi, di ba, pumapasok kayo sa, ano, sa Sabon Station Agno Branch.
Opo, tita.
Dalawa kayo ng asawa mo na napapasok.
Opo.
Kasi magbubukas tayo ng ano dun, di ba? Magbubukas kami ng bigasan tsaka grocery.
Mm.
Ngayon, kasi, di ba wala kayong sasakyan na papasok?
Wala po.
Ngayon, syempre mahal ang pamasahe. Oh, dalawa.
Tapos ano, pag minsan pumapasok sila, nagpapatid pa sa akin.
Eh, syempre, dalawa sila Bi na mag-asawa na papasok.
Oo.
Ang mahal ng pamasahe.
Kaya nga.
Ngayon, syempre, kung wala silang pamasahe, hindi sila makapasok.
Hindi sila makapasok.
Oh, nag-ano kami, napupuyat ako. Napupuyat ako kakaisip, Bi, kasi alas 2 nagigising na ako. Minsan alas 12 nagigising na ako, hindi ako nakakatulog.
Kaya nga, siyempre.
Kasi may iniisip ko kung makakapasok ba kayo o hindi. Syempre, wala kayong service. Wala kayong ano, na kung makakapasok ba kayo o hindi na mag-asawa. Eh, syempre, naiisip namin, walang magbabantay sa store. Kaya yung sasabihin namin sa'yo, huwag kang magugulat. Ha? Ito kasi ano lang to, syempre, business-minded tayo eh. Ayaw nating naapektuhan yung negosyo natin.
Oo. Kaya nga.
Pasensya ka na ha. Kasi sabihin ko na ba, be?
Sabihin mo na, Bi, para malaman na rin niya. O, hindi na rin tayo mai-stress.
Oo. Ano to, ano lang to. Syempre, business is business.
Oo. Walang ano, kamag-anak, ganon.
Oo, walang kamag-anak, kamag-anak, kung hindi kaya, ganon.
Oh, pag negosyo, oo, negosyo talaga.
Pag negosyo, negosyo. Kasi may nakakuha na kami ng ibang magbabantay.
Ano, napagdesisyonan namin na tatanggalin na namin kayong mag-asawa. Hindi na kayo papasok ngayon kasi may iba nang papasok ngayon. O sige na, May, tapos na yung usapan natin. Huwag na kayong pumasok mag-asawa kasi nakakuha na kami ng iba.
Huwag naman po, tita. Kailangan po namin ng trabaho kasi po yung nagagatas pa po yung anak ko. Tapos gusto ko din po sanang tulungan yung mama at papa ko po. Tapos nag-aaral pa po yung kapatid ko.
Ay, wala, hindi ko na problema yun, May. Yun na yung desisyon namin. Pasensya ka na talaga. Kasi ano, iniisip namin kasi yung kung ano yung sasakyan nyo, kung ano yung ano nyo na papasok na mag-asawa. Kaya buo na talaga yung desisyon namin na ano, palitan namin kayo. O sige na, umuwi ka na kasi ano, para masabi mo rin sa asawa mo na hindi na kayo papasok.
Kaya nga, be,
Sige na po. Huwag niyo po kaming tanggalin. Maawa naman po kayo sa amin.
Uy, be.
Ha?
Nakakaawa naman si Maymay kung natanggal mo sa trabaho.
Ah, wala akong awa eh.
Ah?
Wala akong awa.
Wala kang awa?
Mm-mm.
Eh, ano yan eh, siyempre yung panggastos ng anak niya, gano'n.
Eh, pag maawa kasi ako, eh syempre, tayo din yung magproblema kung ano, makakapasok ba sila o hindi. Kaya nga humihingi na ako ng pasensya. Pasensya ka na talaga, May. Buo na yung desisyon namin. Sige na, salamat na lang.
Oo, pasensya na, May.
Ano, para, o ano, uwi ka na kasi para masabi mo na yung ano doon sa asawa mo na hindi na kayo papasok. Kasi ganun talaga, business is business.
Tsaka sa business dapat walang kamag-anak-kamag-anak.
Oo, walang,
Gagawa na lang po kami ng paraan, tita. Sige na po, huwag niyo na po kami tanggalin.
Be, paraan daw, be.
ha?
Paraan daw. Lagot ka, be. Umiiyak si Maymay.
Eh, na, be!
Ah.
Kasi may <laughs> pasensya ka. Di ba sabi ko naman sa'yo, be?
Ah.
Kapag alam mo na, oo, dapat, ano, paiyakin muna bago surprise.
Yung naiiyak. Talagang bago surprise, syempre.
Dahil ka dito, may ano, may papakita kami sa'yo.
Oh, tara, May.
Aga, aga mong pinaiyak, be!
Eh, ikaw may kasalanan. Pinaiyak mo si Maymay.
Sabi ko sa'yo eh. Aga, halika dito.
Tara, May.
Ay, oh, huwag na umiyak, huwag ka na umiyak.
Oh, huwag ka na umiyak.
Ah, dito, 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 dito.
Ah, talikod siya, be.
Patalikod siya.
Ah, tapos, kukon.
Halika. Wala siyang feeling eh.
Patalikod siya.
Biglaan.
Ah, para surprise, para hindi niya makita.
Oo. Oh, biglaan. Oh, di ba? Kasi di ba nagproblema siya, be?
Ayan. Nagproblema siya ng masasakyan nga.
Oo, nagproblema siya ng masakyan niya. Oh, ngayon, lingon ka na.
Oo.
Ano na?
Ayan.
Yan na yung bunga ng prank. <laughs>
<laughs> <laughs> Wow, be. Sana all ang ganda, be.
Oh, di ba? Brand new!
Brand new, brand new. Ayan, oh.
Yan na yung bunga ng prank.
Akin talaga to, tita?
Oo! Sa'yo na yan!
Oh, ay, eh, sir, yung sose.
Oo! Ito, ito. Oh. Ha? <laughs> Oh, ito. Kaya, pwede bang ano? Ay, ito yung pangalan niya. Walang pangalan?
Oo. Mayroon.
Ah, meron?
Oh, siyempre nga.
Ay, ito, ito.
Oo.
De Guzman Eva May Calixto.
Ayan. Di ba,
Ah! <laughs> Ito yung susi. Ay, pinrank lang pala.
di ba may
Hindi namin ibibigay sa'yo. Iyak ka muna. <laughs> O, di ba, kasi mga ka-wonder, ano, nagproblema sila ng sasakyan nilang mag-asawa kasi silang mag-asawa na yung papasok sa ano natin, sa Sabon Station Agno Branch.
Ayan. Oo, papasok. Agno Philippines, oo.
At saka syempre yung magiging bigasan at grocery ni Wonder Mommy at Wonder Daddy nyo.
Oo.
Eh, syempre para hindi na sila mahirapan. O to, Honda Click 125.
125.
125?
125, oo.
Ah, wala akong alam sa motor eh. <laughs> Ay, ito na, bago ko pa bawiin.
Ayan.
Charot! <laughs>
Thank you, tita, tito.
Oo, di ba?
Ah, di ba?
Hindi na sila magproblema. Maaga na.
Tinupad niyo po yung isa ko pong pangarap.
<laughs> Huwag ka umiyak. <laughs>
Kasi, be, minsan kasi nai-stress din ako kasi nagpapahatid pa sa akin para makapasok sa trabaho.
Oo. Tapos, mayroon naman sasakyan yung papa niya because magastos daw sa gasolina.
Ah, kaya ito na.
Lugi silang mag-asawa.
Logi, ito kasi sobrang tipid nito.
Kasi, oh, ilan yung nagagastos niya?
Mm.
2 litro sa isang araw, oh.
Oo.
Tapos, be, oh, ito na. Yung sipag, prayer, at syaga, syempre, be.
At syaga.
Kapag inayos niya yung trabaho niya, siya yung magiging manager ng mga store namin.
Siyempre, siya magiging manager.
Oo, siya yung magiging manager, siya yung tagapamahala. Oh.
Ayan.
<laughs> Ayan na mga ka-wonder, oh, yan, di ba? Sabi ko nga, bago surprise, iyak muna.
Iyak muna.
<laughs> Ayan, iuwi mo na, sige na. Ayan.
Thank you, tita, tito.
God bless. At saka, ano, pakabait ka sa trabaho mo kasi soon to be, ano ka, manager.
Ah, God bless. Pakabait ka sa trabaho, ha. Manager. Oo.
Po.
<laughs> Ayan na.
God bless po.
Sige, try mo na, uwi ka na kasi papasok na kayo, late na, anong oras na.
Ah, sige na, late na. Anong oras na, be?
<laughs> Oo.
Ang open 7, 6:30 na, oh.
Ah, oh.
O, dandahan ka lang, ha.
Ayan mga ka-wonder.
Opo.
Oh, di na, test drive mo na. Sige na. <laughs> Marunong siyang mag-drive.
Marunong naman siya mag-drive, eh.
May lisensya nga siya eh.
Oo. O, danda.
<laughs> Ayan.
O, yung helmet, may kunin mo may yung helmet doon, ha.
Opo. Agahan nyo ah.
Ah, sige.
Sige, bye-bye.
Agahan nyo.
Ingat.
Ingat.
Oh. Ano, dapat marami kayong benta. <laughs> Oh. Ay.
O, yung helmet, May.
Helmet mo.
Ano yung helmet, be? Ako din mo.
Ah, saan?
Andun, oh. Nakapatong. Siyempre, may helmet yan nakasama.
Yan ba yung helmet niya?
Oo.
Ay, wala kayong helmet?
Mayroon pa yung isa doon.
May isa po.
Oo.
Ay, isa. Tapos ito. Ito?
Ito yung sa kanya, oo.
Sa kanya yun? Sa ito?
Oo.
Ah.
Hindi, hinanda ko yun para sa kanya.
Ah, para may helmet yung... Mabango ba? <laughs> Oh, sige na.
Mabango pa yan, bagong laba yan. O, ingat ka, May, ha.
Ayan, sige na. Ingat. Go. Test drive mo na. <laughs>
Oo, ayan. Ingat, dandahan lang.
Oh. Bye!
Oh, ayan mga ka-wonder, o, di ba? Sabi nga namin ni Wonder Daddy,
Prayer.
Anong tawag ng prayer, sipag at tiyaga.
Tiyaga.
At syempre, kapag nagtrabaho ka, gandahan mo lang. At darating talaga yung araw na may regalo kang matatanggap galing sa amin.
Gandahan mo yung performance. <laughs>
<laughs> Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa suporta nyo at saka syempre unang-una kay Lord sa lahat ng blessing niya. Wala nang lahat ng ito kundi sa favor ni Lord tsaka sa pagpapala niya sa buong Team Wonder Family. Ayan na may napasaya tayo. Syempre iyak muna siya. Ayan, maraming maraming salamat! God bless!